Happy Healing Morning po.
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Diabetes po ang isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkamatay dito sa atin sa Pilipinas. Ngayon taong twenty twenty-five, ayon po sa International Diabetes Federation, inaasahang aabot sa six point five million ang bilang ng may diabetes sa bansa. At patuloy pa raw po itong tataas hanggang umabot sa seven point five million pagdating ng taong twenty forty-five. Isa si Edna Avinante na panauhin po natin ngayong umaga sa milyon-milyong Pilipinong diabetiko. Pero bago pa siya na-diagnose na may diabetes, nakaramdam po muna siya ng ilang sintomas. Panoorin po natin.
Ako po si Edna Abiñante, taga-Taguig, sixty-three years old. Kaya ako laging nalilipasan ng gutom dahil sa ano ng trabaho ko, hindi tama sa oras. Kasi sa trabaho may annual check-up, doon nakita yung ano, mataas yung sugar ko. Binigyan muna ako ng siguro yung three months. Sabi niya, mataas pa rin sugar mo, i-declare na kitang diabetic ka. Nalungkot ako kasi alam ko yung sakit na yan, walang lunas. Pero sinubukan ko pa rin na sundin yung mga payo ng doktor. Pero parang hindi siya bumababa kahit na umiinom na ako ng mga gamot. Wala pa rin, mataas pa rin, nagagalit na nga sa akin. <laughs>
Ang diabetes ay isa lamang po sa mga kondisyong bunga ng maling pagkain, maling sangkap o timpla, maling kombinasyon o maling timing. At dahil dito, ang diabetes na iniinda ni Edna ay nadagdagan pa ng problema nang siya po ay magkaroon naman ng gallstones o bato sa apdo. Sa holistic approach po ng Healing Galing, sadyang importante ang disiplina at pagbabalanse sa pagkain, lalo na kung meron ng karamdaman gaya po ng diabetes o gallstones. Paano naisaayos ni Edna ang kanyang diet at paano nakatulong ang Healing Galing gamutan sa kanya pong kondisyon? Abangan po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing.
Sa Healing Katanungan, mga nagtatanong tungkol sa diabetes at gallstones ang ating pong papayuhan. At mamaya po sa Garden of E, nakatikim na ba kayo ng black garlic o itim na bawang? Tuturuan ko po kayo kung paano gawin ito para mapakinabangan sa pagpapababa ng blood sugar, cancer conditions at marami pang iba. You are what you eat ayon nga sa isang kasabihan. Kaya't alamin kung ano nga ba ang dapat at hindi dapat kainin kapag may diabetes at anong pagkain ang dapat iwasan para hindi magkaroon ng gallstones. Hatid po namin yan at marami pang dagdag kaalaman tungkol sa natural na paraan ng gamutan dito lamang sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Dok, paano po mapapababa ang blood sugar sa natural way? Nagpa-ultrasound po ako at multiple gallstones po ang nakita.
Mga tanong tungkol sa diabetes at gallstones ang sasagutin ni Doctor E. At abangan sa Garden of E kung paano gumawa ng black garlic na mahusay daw sa cancer, blood sugar at marami pang iba sa pagbabalik ng Healing Galing sa T V.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healing galing dot p h, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Doctor E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing Galing.
Alamin kung paano pakinabangan ang mga healing halaman mula sa Garden of E.
Welcome po sa Garden of E. Ngayong umaga po, ang paborito nating bawang ay ile-level up natin ang healing powers. Dahil maliban po sa taglay na natural antioxidants ng hilaw na bawang, alam niyo po ba na pwede pala itong gawing isang mabisang panlaban sa cancer at marami pang ibang health conditions. Kaya naman gagawa po tayo ngayon ng tinatawag na black garlic. Ang black garlic po ay aged garlic.
Pinagugulang po ang hilaw na bawang sa controlled temperature at humidity. At ang maganda po ay napag-alaman sa mga pag-aaral na may dagdag rin po itong pakinabang sa ating kalusugan. Una, nadadagdagan po ang taglay nitong disease-fighting antioxidants na pumipigil sa cell damage at nagpapataas ng immunity. Pangalawa, napapababa po nito ang bad cholesterol at triglyceride sa katawan at maaring magpataas din daw po ito ng good cholesterol para naman maalagaan ang ating puso. Pangatlo, nakaka-regulate din po ito ng blood sugar para sa mga diabetiko. Pang-apat, nagpapatibay po ito ng kalusugan ng ating liver. Panglima, nagdudulot din po ito ng improvement sa memory at brain function, kaya maaaring makatulong sa mga pasyenteng may sakit na Alzheimer's at Parkinson's disease. At pang-anim, nakita po sa mga pag-aaral na meron din po itong taglay na cancer-fighting properties. Ang compounds na nabubuo sa black garlic ay sinasabi pong toxic sa cancer cells, kaya hindi na tumutuloy ang cancer. Kaya ngayong umaga ay gagawa po tayo ng ating black garlic. At kung gusto po ninyo mag-prepare sa inyong bahay, ay sundin lamang po ang ating detalyadong demonstration. Kailangan po natin ng rice cooker na may keep warm function. At ito po ang ating masarap na native garlic na mga bulilit, no? Tatanggalin po natin ang tangkay. Kailangan po meron kayong cloth na gagamitin pinakasisidlan ng ating mga garlic. At ito na po ang ating nalinis na mga bawang na gagamitin. Isusupot po natin, pero lalagyan ko ng paper towel sa loob para may suporta pa siya. At saka po natin ilalagay ang mga bawang. Sasara po natin ang supot para makulob ang ating bawang. Bago natin ilagay sa ating rice cooker, para hindi po masunog ang ilalim, lalagyan natin ng parchment paper. So ito na po ang ating bawang at ilalagay natin sa loob. Hayaan natin ang tuloy-tuloy na naka-keep warm level lamang po ang ating garlic for the next thirty days to sixty days. Sisilip-silipin po ito. Kailangan minomonitor. Pag nakita natin na mas brownish na yung ilalim kesa sa nasa ibabaw, babaligtarin po natin. Maaaring paulit-ulit hanggang mabalanse na po ang kulay at pati ang amoy niya later on ay mas magiging acceptable na sa atin. Pero habang pinagugulang po natin ang ating garlic, mas magandang kung meron kayong silong o separate room na pwede siyang ilagay dahil hindi po natotolerate ng iba ang amoy na ini-emit ng ating pinagugulang na garlic.
Okay, ito na po at uh, titingnan na natin ang kinalabasan ng ating black garlic. Medyo mainit pa pero kaya na po. Ang ating garlic ay maitim na. Ito na po siya. At uh, mabango na po ang amoy niya ha. Yung ibang balat niya natanggal. At titikman na natin ang ating black garlic. Medyo nayuyupi na siya ha. Ganito po dapat may moisture pa, no? Hindi po pwedeng dry na dry at hindi rin siya dapat na matigas. Kailangan chewy lang po. So ito na po ang kinalabasan ng ating garlic na maitim na. Mm! Hala, kaya ko itong ubusin. <laughs> Masarap! Mm. May aftertaste na parang nasunog, pero matamis na ang tamis niya po ay parang dating maasim na tumamis. Parang sampalok ang panlasa ko eh. Masarap po ito, mae-enjoy ng mga pasyente, lalo na ng mga cancer patients, no? Ilalagay lang natin sa garapon, tapos mapipreserve na po siya for the longest time at makukonsume ng pasyente on a regular basis. Huwag niyo pong itatapon ang balat. Kaya ini-, itinatabi ko po dito kasi may sustansya na pong taglay na ferment na rin po yung, ah, pinakabalat ng ating bawang, kaya pwede po itong magamit pa sa ating pagluluto. Pag wala pong karamdaman, ang pag-take ng ating black garlic ay dalawang cloves lang per day. Isang clove sa umaga, isang clove sa gabi bago matulog. Pwede na po yon. Pag may karamdaman, pwedeng mas madalas at pwedeng dagdagan. Pero mas maganda yung katamtaman lang po ang ating consumption kahit gaano kasarap ang black garlic. Yan po ang ating healing halaman sa umagang ito hanggang sa susunod dito sa Garden of E.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa atin pong healing katanungan, sabi ni Luz Soriano, Doc, paano po mapapababa ang blood sugar sa natural way? Salamat po. Sa holistic approach ng ating gamutan, naku, ang dami niya na dapat nating i-consider. Number one, avoid natin ang stress. Minsan po, tama ang pagkain natin, nahahydrate tayo, pero pag biglang na-stress ang isang individual na may diabetes, naku, nagsushoot up ang sugar levels. Avoid stress, relax lang po tayo ha. Okay, inom ng maraming tubig. Ang proper hydration po ay malaking tulong. Ganun din ang masasabaw na pagkain, makatas na prutas na mababa ang sugar. Okay? Yung mga berries, ayan, pwede po yan.
At uh, ang focus ng diet dapat po ay low carb na. Instead na white rice, black rice na po tayo dito sa Healing Galing pag diabetiko na. Uh, yun pong mga pagkain ay dagdagan natin ng maraming gulay at protina, ayan, para mabusog. Iwasan yung mga maraming tamis na inumin at mga pagkain. At malaking tulong po ang madalas na ehersisyo para hindi nagsushoot up ang sugar levels. Ang ating herbal supplement para sa diabetes ay ang ating Herbal Serpentina tablet na available po sa mga outlets ng Healing Galing. Kung lubhang mataas ang sugar levels, maaari magsimula sa pag-inom ng Serpentina tablet ng ten tablets after meals three times a day. Pero kung kulang sa budget, i-supplement ang dahon kung kayo po ay may tanim ng Serpentina. Okay, marami pong salamat sa inyong katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Si Gladys Javier, sabi niya, good day po doktora, nagpa-ultrasound po ako at multiple gallstones po ang nakita. Kaya pa po bang malusaw ito sa natural way? Thanks po. Pwede naman, no? Kaya lang talagang disiplina muna, ha Gladys? Uh, iwasan muna natin ang napakadalas na prito na maalat. Lahat ng adobo na maalat. Ay, wag na muna mag-adobo dahil multiple gallstones na nga pala eh. Masasabaw na pagkain, malaking tulong, maraming gulay, mas maganda. At ang ating pampalasa ay asin na lang muna. Tanggalin muna natin ang mga bagoong, patis, toyo, Gladys. At napakaganda na i-avoid natin lahat ng may mantika. Lahat ng pinirito mula sa pritong rice, di ba, fried rice. Lahat ng may oil, no? Iwasan natin sa panahon ng gamutan at isasabay natin ang ating pang-expel ng gallbladder stones na tinatawag po nating Calcutab. Available po yan sa mga outlets ng Healing Galing na pinakamalapit sa inyong lugar. Pakicheck lang po sa website. Ayan, kumpleto ang listahan ng outlets natin. Habang mas maraming gallstones, mataas ang dose ng pag-inom ng Herbal Calcutab. Sampung tabletas po. After meals, three times a day. Kapag nagfa-flashing na po ng bato sa apdo, makikita po ninyo pag nagpupo na, Gladys, no, may mga berde-berdeng nandoon na, mga buhangin na berde yan, pwede nang bawasan ang pag-inom ng Herbal Calcutabs from ten tablets down to six tablets na lang hanggang sa maubos ito. At mapapansin nyo, pag ubos na, may tatlong araw na sunod-sunod na wala nang lumalabas na buhanging berde sa pagdumi at wala na yung mga sintomas ng Gallstones, ayan. Ibig sabihin, tapos na ang gamutan, stop na ang pag-inom ng Herbal Calcutabs, okay? Maraming salamat po sa inyong katanungan. Sana'y makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Sabi niya, "Hindi ka naman naoperahan." Ay, anong operahan sa'yo? Wala naman, di. Wala naman, oh, tignan mo.
Paano nakatulong ang natural na gamutan sa diabetes at gallstones ni Edna? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing.
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa zero nine two one, four four five, zero three five five o kaya ay mag-email sa healinggaling at ymail dot com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa five two two Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City.
Mga kapuso, nais po naming ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products gaya ng Colon Care Advance, Verticure, Inner Cure Stonebreaker, Miracle Drops, Herbal Drops, Bitoon Oil, Alingatong Herbal Oil, at maging ang Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit ng Healing Galing videos ng walang pahintulot. Tulad po ng Panata sa Bayan dito sa G M A Network, labanan ng fake news, dapat totoo.
Pinapayo ni Doctor E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing Organic Soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan.
Healing Galing.
Para sa mga diabetiko, pinapayo ni Doctor E ang low-carb diet upang maiwasan ang biglaang pagtaas ng blood sugar levels. Limitahan ang pagkonsumo ng kanin sa isang tasa lamang per meal. Mas maganda kung ang kakainin ay colored rice tulad ng black rice. Ang black rice ay isa sa mga tinatawag na resistant carbohydrates na mas matagal madigest sa system, kaya't hindi agad nagiging asukal sa dugo. Ilan pang halimbawa ng resistant carbohydrates ay purple kamote, green banana at whole wheat bread. Kung sakaling puting kanin naman ang kakainin, piliin ang tutong o kainin ito ng malamig para mas matagal na matunaw sa tiyan at hindi magdulot ng spike sa blood sugar. Pagdating naman sa ulam, iwasan na ang mga lutuing minatamis o inasukalan, gaya ng eskabetse, asado at iba pa. Piliin ang mga sinabawang ulam na hindi mamantika o makolesterol.
Ilang magandang halimbawa ay pesa, bulanglang at nilaga na lean meat ang sangkap. Sa prutas naman, maiging kumain ng berries tulad ng strawberry o mulberry dahil mababa ito sa asukal. Iwasan ang mga hinog at matatamis na prutas at piliin ang manibalang o matabang. Sikapin din kumain sa tamang oras at hindi malipasan ang gutom para hindi bumagsak ang blood sugar. Iwasan din ang overeating o pagkain ng sobrang dami. Kung sakaling naparami ang kain, makakabuti ang paglalakad ng at least twenty minutes matapos kumain para masunog agad ang energy mula sa nakonsumong carbohydrates at maiwasan ang pagtaas ng blood sugar. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Naku, marami na naman po kayong matututunan sa aming pag-uusapan ngayon dahil ang panauhin natin ay si Edna Avinante na maraming pagkakamali na nagawa <laughs> kaya nagkasakit. Partikular sa mali-maling pagkain, pag-usapan po natin. Happy Healing Morning, Edna.
Happy healing morning din, Doc.
Nakikita niyo po si Edna, physically fit, nag-e-exercise na rin siya ngayon. Usually kasi ang mga nadadali ng diabetes eh yung mga obese na, no?
Matataba.
Pero makikita natin na bakit ang katulad po ni Edna, nabalingkinita naman ang katawan, di ba? Ay nadali ng diabetes. Kasi po, matutuklasan natin sa klase ng pagkain at timing ng pagkain ni Edna. Dahil sa trabaho po ni Edna sa factory, eh bakit nga ba lagi kang nalilipasan ng gutom?
Opo. Kasi po minsan ano, iba yung shift ko, iba. Halimbawa nagpanggabi ako, hindi na ako nakakakain ng sa umaga o kaya sa, ah, tanghali. Kakain ako gabi na.
Ah, gabi yung huling meal mo, gabi na ulit yung susunod.
Oo. Opo.
Yung iba po na nagde-develop ng diabetes, eh yung sobra naman ang kain ng kain, <laughs> lalo na kung matatamis. Si Edna po ay hindi mahilig sa matamis.
Hindi po.
So ang akala po ni Edna ay healthy nga siya. Hindi nga siya mahilig sa matamis. Pero alam niyo po ba na hindi niya kailangan magluto ng champurado? Kasi meron po siyang instant champurado. Pag nagkanaw siya ng kape, inihuhulog niya po ang kanin at may instant champurado na siya. Not knowing na yung carbohydrates na taglay ng kanin ay sugar din.
Kasi Okey po.
Yan. Ang tinapay ay source din po ng asukal. Ibig sabihin, kahit matabang ang tinapay, kahit walang lasa ang kanin, pag na-consume na po natin sa ating system, sugar po siya sa ating dugo. Okay? At kung hindi mahilig uminom ng tubig, katulad ni Edna, <laughs> O, umamin ka na nga. Ano ang paborito mong inumin dati?
Soft drinks po. <laughs>
Okay. Ang soft drinks ay masarap talaga, di ba? Lalo na kung malamig na malamig at mataas ang carbon. Sabi nila may spirit, <laughs> di ba?
Opo. <laughs>
Pero kung panay-panay ang soft drinks po, yung isang maliit na in-can natin ay hindi daw bumababa sa sampung kutsaritang asukal ang laman niyan.
Ang da ang laki.
So, asukal na naman.
Mhm.
At, uh, bukod pa dun sa ibang dessert.
Kakanin.
Oo, ang sasarap naman kasi ng kakanin natin, di ba?
Oo, yung oo.
May latik pa sa ibabaw yon.
Oo, masarap po yun, eh.
Okay. So, yung tinutukoy ko po kanina na laging nalilipasan ng gutom si Edna, ang resulta po kasi nun ay gaano karaming kain?
Marami po kasi gutom na gutom ako, eh.
Ayan. Okay, yung pinipigil natin yung gutom natin kasi tatapusin natin yung ginagawa natin, di ba?
Trabaho po.
Or ang iba naman ganyan ang style kasi nagtitipid. Yung altanghap, yung almusal, tanghalian, hapunan, pinagsama na.
Pinagsama. <chuckles>
Eh di, bundat na bundat ka na, mahihirapan na po ang pancreas natin na mag-produce ng insulin para tulungan tayong mabalanse ang sugar levels ng system, di ba?
Ah. Opo.
Kaya po, ipinapayo na pag diabetic na na small frequent meal na lang. Yung almusal mo, pwedeng hatiin mo sa tatlo. Or kung three times a day kang kumakain, pwedeng six times a day. Kasi i-divide mo ng maliliit na portion yung kinakain mo dahil hindi na kayang mag-produce ng insulin yung pinoproduce ng ating pancreas. Paano nakatulong ang Healing Galing sa diabetes mo?
Umiinom na ako ng serpentina.
Ayun. May halaman ka ba?
Oh, meron po.
Kaya niya yung dahon.
Lima.
Sa pagbabagong buhay po ni Edna, ayan, natutunan mo nang kumain on time.
Yes po, doktora.
At pag naramdaman na ang pagkabusog ay umaayaw na.
Tigil na.
Eh, sa pag-inom ng tubig, kumusta naman?
Ay, umiinom na po ako ng madami ngayon.
<laughs> Madami na?
<chuckles> Tsaka ginagaya ko din yung <chuckles>
Inaalog na natin ang tubig. Ang pag-inom naman ng tubig, Edna, ay itinuturo ng Healing Galing para matulungan ang ating pasyente na ma- mabilis ma-absorb ang tubig sa system para mabilis na ma-hydrate. So, alog pa more, ten to twenty counts, di ba?
Ah, yes po.
Para mabasag natin yung masyadong dikit-dikit na molecules ng tubig. Yan. At natuto na ring mag-zumba si Edna.
Yes po, yes po.
Ang pag-eehersisyo po kasi ay isang paraan kung hindi na nagre-release ng sufficient insulin ang ating pancreas, ay nakakadiretso po sa muscles ang asukal na yan, hindi na sa stock up sa ating dugo, kaya hindi babara sa ugat. Pagdating ng year twenty twenty-one, nagkasakit na naman si Edna.
Opo,
Ano naman ang nangyari dyan?
Na-ospital po ako kasi hindi ko na mapigilan yung sakit.
Humihilab yung tiyan?
Parang puno na parang puputok, na punong-puno tapos nagkamanas ako.
Okay. Uh-huh. Ah, nagmanas ka at the same time.
Opo, opo kaya
So, sugod sa ospital. Anong findings?
Pagdating sa ano, in-ultrasound ako.
Okay.
Sabi ng surgery, "Mayro'n kang gallstone, i-schedule kita ng opera."
Sumusumpong.
Sabi niya 'pag ano, tapos sabi ko, "Dok, wala bang paraan para ano, para hindi ako maopera?"
Hindi ako
<chuckles> Obserbahan kita sabi niya.
So, kinonfine ka sa ospital?
Ten days po ako do'n tapos o-opera pagka hindi pa nawala.
Alright. Ten days.
Sabi ko, "Dok, ano muna, gamot muna."
Mm.
Sabi ko, "Bago mo ko anuhin."
Okay. Pero balikan natin ang pagkakamali sa pagkain, Edna. Bakit nag-develop naman ng bato sa apdo si Edna? Ayan. Kapag ang mga taong mahilig sa mamantika at maalat ay dinalasan ang consumption nito, ay mapupunta sa pag-develop ng bato sa apdo. So, alin yung mamantika na maalat na paborito mo dati?
Madalas kasi mag-adobo.
Ayan, na madami na po nadali ang adobo. Kasi nga, paborito ng Pinoy, yun ang panlasa natin eh. Wag lang pong panay-panay.
Hmm.
Kailangan may variation. At pinaka-safe ay sabaw, na asin lang ang pampalasa.
Okey po, oo. Tapos nung time na 'yon, yung anak ko nandun sabi ko, "Pumunta ka ng Healing Galing, bumili ka ng ano kako 'tsaka magtanong ka dun." Sabi ko.
Ah, paano tutunawin ang gallstone?
Puwede ko o dalay
Ano daw yung dala-dala niyang Healing Galing products?
Ano, ang unang-una Calcutab.
Ang Herbal Calcutab ay para mailabas mo yung gallbladder stone sa pamamagitan ng pagpupo.
Oo, tapos Serpentina.
Ah. Ang Serpentina tablet ay para sa inflammation.
Tapos yung Healing Galing oil.
Yung Healing Galing oil, eh, pang balanse sa imbalance na nararamdaman mo.
Tapos yung ano po, yung Rhizome Pills kasi nagmanas ako.
Ayun. Ang Herbal Rhizome Pills naman ay pampawiwi at vitamin for the kidneys.
Ayun.
So, dumalas ang pagwiwi mo, umimpis ba yung ano mo sa ospital pa lang?
Opo. Umimpis yung ano ko opo, umimpis
Nawala na yung manas? Nawala rin ba yung bula dun sa ihi mo?
Oo.
Oh.
Tapos nung nag-rounds uli yung doktor, "Parang okey ka na, ah," sabi niya.
Okay. Ah. Sabi ng doktor, okay.
Sabi ko, "Iniinom mo ba yung gamot?" "Oo, Dok." Sabi ko, "Iniinom ko."
Okay. Eh
Sabi niya, "Titignan natin kung okey ka na next next day palabasin na kita."
Mm.
Pero ang iniinom ko talaga yung ano Opo.
Yung Healing Galing products. Hindi mo pala ininom yung binigay ni Doc sa ospital?
Ininom ko din po para ano opo.
Para sa hilab. Oo, baka pain reliever.
Yung pain reliever po ininom ko. Yung habang iniinom ko yung Healing Galing product, ayun hum gumaginhawa yung ano ko, kasi nakakadighay na ako.
Mm. Naging kumpleto na. Kasi sa gallstones po, ayan ang naapektuhan.
Mm.
Ang pag-yutot-yutot, pagdighay-dighay, so naibalik na lahat yon. Tapos lalo na yung discomfort na wala na.
Dito po nawala na.
Sa sampung araw mong confinement sa ospital, dun mo na ba nailabas yung ano, gallbladder stone? May nakita ka bang Berde-berde sa pagpupo
Siguro po Siguro po kasi nasa C R ako ng ano, parang sabi ko parang ano 'to, ah, yung siguro yun mga wa mga ilang araw, Dok.
na lumabas.
Opo.
Okay. So lumabas ka ba sa ospital ay okay ka na?
Opo, okey na ako.
Kinlear ka na nila?
Oo, kasi tinignan nila ako, "Okey ka naman na, eh, lumabas ka na." Mga ilang buwan inulit uli, ultrasound.
Ang check-up. Okay, ano nangyari?
Wala na, sabi niya, "Hindi ka naman naoperahan," sabi ng isang doktor na pinatignan ko kasi wala yung isang doktor. "Bakit?"
Oo, nasaan na?
Sabi sabi ko, "Dok, akala ko operahan ako."
Ah.
"Ay, anong operahan sa'yo wala naman 'di wala naman, oh, tignan mo."
Naku, masaya ang kwentuhan natin, Edna.
<chuckles> Okey.
Maraming salamat.
Maraming salamat din po, doktora.
Okay, thank you very much.
<chuckles>
Mga kapuso, para hindi magkasakit, talagang disiplina po ang kailangan sa pag-aalaga ng katawan tulad ng natutunan ni Edna at sa kanyang karanasan. At narito lamang po ang Healing Galing bilang katuwang ninyo sa natural na gamutan. Kung may pahabol pa po kayong mga katanungan, ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa diabetes, gallstones at iba pa sa ating pong e-consulta live online program mamayang alas nuwebe hanggang alas onse, ngayon din pong umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Eddie Nel Calvario, na laging nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy healing morning po!
Ang kahirapang matulog ni Annie ay senyales na pala ng problema sa puso. Paano siya gumaling sa natural na paraan? Healing Galing sa T V, alas siyete trenta ng umaga, Sabado.
Healing Galing.